Approve pala to.
Yo, yo, yo.
F10.
Para sa mga naubusan, kinahanglan na og gasolina.
F10. Yung F11, eh, pakamatay.
Check this out, yo. Here we go.
Ano yan? Ano yan?
Di sayon kung way dedikasyon. Di sayon kung puro lang ingon, ingon ana, ingon ani, unya wala ka may himuon.
Yung Sanji.
O di ba pangandoy mo di matabo, mao man lang gihapon.
Aray.
Psst, taysa hinay-hinay sa paglakat kay dili ni scatter nga may jackpot og dili lumba na pauna-unahay, pwede sad kapuyon, pwede sad mo pahuway.
Akyat ka rito, akyat.
Di ikaw ang moingon nga listo ka, dapat alisto ka, bisag sikaran ka. Oo, padayon ra kay di makita ang resulta kung musuko ra. Dalan nga. Uy, ikaw na lang yung kulang dito.
Ano ba yung meron dito? Saan kukuha ng ano?
Wait lang, nabalik. Tuloy ng tiil ko kadali-dali na paghihirap sa inyo. Nagdadali kayo ba?
Twing, mag-loot muna ako, Twing.
Dito tayo mga sa gilid tayo.
Wala pa akong gamit, Twing. Saan tayo?
Sige, sige, sige. Hulot ka. Ay, no, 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 no. Bigyan ka na, no. Bigyan ka. Ay, no. Ito.
Oh my God! Wow!
Oh, kunin mo. Mangwan, Mangwan, dito. Halika muna dito. Halika muna dito para may sabihin ako.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito, dito, ito, ito, ito. Ito.
Teka lang, Twing.
Ay, gagi, putang ina, ang dami.
Nagbibihis ako ng gamit.
Uy.
Ibigay ka ng gamit?
Ano yun?
Baka owner ng server yan.
Sige, ito, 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 ito.
Titirahin daw yung manok.
Ito nga, Mangwan, Mangwan, ito nga, Mangwan, oh.
Ingat.
Patay mo, patay mo.
Ingat, ingat.
Ito, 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 patay mo ito.
Tama ko dito. Kahit manok, di pa patawarin.
Patay mo, patay mo, patay mo, patay mo. Kaya nga, habol, yan, yan, yan,
Patayin mo, patayin mo, patayin mo.
yan, yan.
Dalawa to eh.
Wala mo, ano. Wala, uy, wala ko. Uy, gagi.
Sa akin tong isa, tag-isa
Why are you running? Why are you running?
tayo. Hindi mo makaya yan.
Eh, patay mo. Wala, wala akong panuntok eh. Wait lang, sa'yo yung panaksak ko.
Oh no!
Ayan, tatlo tayo eh.
Ano?
Nice.
Oh, galing ng isa oh.
Ano, dito na tayo muna, mag-base muna.
Ay, sa zombie.
Ay, mag-base daw.
Tanga talaga.
Sa zombie yan.
Dito na muna tayo. Meron tayo pampel dito. Ayun oh. Meron tayo pag-inuman.
Uy, animal!
Ito, meron tayo pag-inuman dito. Yan. Yan, mabubuhay na tayo.
Di totoo yan.
Yan. Kita mo sa mapa yan?
Iba lang lingwahe nito.
Acting oh.
Mangwan?
May buot.
Oo, tingnan mo, nagbabantay sa atin oh.
Kita mo sa mapa?
Astig.
Kaya nga eh. Baka may ari ng ano nito. Wait lang, kunin ko lang yung seed.
Sabihin mo nga. Sabihin mo, magpatulong ako dito. Kasi nauhaw na at gutom ako. Tapos nababali na yung tiil ko dito sa kakatalon.
Bruh.
Meanwhile.
Ay, ba't hindi na ganito?
Twing, hindi na kita nakikita, Twing.
Dito, dito. Dito ako. Dito lang ako.
Oh no!
Diretsuhin mo lang yan nandyan.
Yo, bro. Yo. We need food. I'm looking for food. Oh.
You're looking for a food?
Nihatag siya, bro.
Yes.
Nihatag siya, bro. Nihatag siya mansanas.
Bro, you're looking for a food?
Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you. Itagaan ko kuan.
Sayang.
You're looking for a food? Ako food?
Bruh. Gago!
5 minutes later.
Hindi na ba tayo maglalakad ng malayo-layo?
Ay, bro, bro, bro.
Hindi, i-try na natin yung ano. Mag-ano muna tayo kahit siguro
Ari mo diri, bro. Bro, bro, ari mo diri ba? Kanang ari ako diri, kinay daghan armas diri.
dito ko mag-ano. Sige lang. Awan.
Bro, ari ako niyo diri, bro.
Di totoo yan.
Papapuntahin tayo doon, maraming baril, Twing.
O sige, mag-ano muna tayo na pagkain muna natin kahit ano lang.
Oo, mag-ipon muna kami ng pagkain para makapunta dyan.
Gagi.
Para meron tayong ano pagkain.
Oo. Ikaw dyan, mamatay ka na lang, wala kang pagkain.
Galit ka ba?
Kasi naman. Bro, daghan ng armas diri, bro. Ay, bahala mo dira, bro.
Ano naman gagawin mo sa armas mo kung wala ka nang pagkain? Oo.
Makasurvive na tayo dito.
Yan.
Wala may pagkain dito.
Yan yung iniisip mo, makahanap ka ng armas.
Napambihira.
O, may armas ka na.
Nandiyan.
Ang problema, kainin mo yan.
May armas ako.
Paano masabi?
Ano na, bibili na lang ako ng utak para magkaroon ako ng utak, no?
Ano, dito eh.
Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Gago!
Na rifle. May bala rin ako.
Sige, sige. Hingi ako nun mamaya. Hingi ako nun mamaya.
Ito pa, oh.
Tirahan mo ko. Eh, nya, pag malapit na. Ay, binaril agad, daya.
Hindi, hold mo lang. Tapos pag ano, pag may kumagat, bitawan mo lang.
Di totoo yan.
Okay.
Naisa mo na?
Oo.
O, hintay mo lang. Pag may ano, pag may nakita kang kumagat, bitawan mo lang. So, okay na.
Parang ano na ano, gagawin mong dry.
Yung mga sira.
Para hindi na panis.
Ah, okay.
Hindi, ayos pa to. Kakapulot ko lang to eh. Blouse pa rin.
Kaya magtakbuhin. Ito na ba yung lugar, bro? Dito na ba?
Hindi pa, wait lang. I-check ko lang sa map. Ano pa lang to eh. Ano to, gas station ito.
Ay, may zombie. Ba't tayo ma-open?
Saan?
Naglalag ako ah.
Wala.
Uy, ba't? Aray ko. Naglalag ako, bro. Kailangan ko mag-recon. Patay na. Nadapa ako? Oh.
Ikaw mag-recon ha. Marami akong gamot.
Saan mo na di ko makita ah. Uy, dalawa sila. Yate. Di ko makita. Yo, yo, yo. Para sa mga naubusan, kinahanglan na og gasolina. Check this out, yo. Here we go. Di sayon kung way dedikasyon. Di sayon kung puro lang ingon, ingon ana, ingon ani, unya wala amay himuon. O di ba pangandoy mo di matabo, mao man lang gihapon. Psst, taysa hinay-hinay sa paglakat kay dili ni scatter nga may jackpot og dili lumba na pauna-unahay, pwede sad kapuyon, pwede sad mapahuway. Di ikaw ang moingon nga listo ka, dapat alisto ka, bisag sikaran ka. Oo, padayon ra kay di makita ang resulta kung musuko ra. Dalan nga buro baliko, di ka kasabot kung asa kaliko. Importante agihan tanan aron masayran kung asa ka abtan. Taysa dili la musuko. Taysa dili la musuko. Kinabuhi nato murag salida. Nya iba-iba dunay laing istorya. Naay sugod ug naay katapusan. Naay kalipay ug usahay masakitan. Ay sa time first pa.